Ito yung mga mangga ko dito, mga masarap. Yan. Mushroom. Maasim lang. Dito na tayo mga hunters. Ano ba itong mangga din, no? Oh. Oh, lawak ng manggahan mga hunters, oh. Muna ako ang manggahan mga hunters. Bili ko ng kwan 1.5 million bot-bot. <laughs> Yan. Lakad lang tayo.
Let's go.
Ayan mga hunters. Ito yung mga mangga ko dito mga hunters. Samahan niyo ako mga hunters. Yan, mga hunters. Kita. Yan, oh. Huwag natin patagalin. Ito mga ito. <laughs> Oh. Wow, tikman natin. Yan. Oh.
Hilaw.
Yan. Oh, yan. Tikman natin. Mushroom. <laughs> Yan mga hunters. Yung mangga namin dito mga hunters, oh. Sabi nila manggang apple. Manggang apple kaya to. <laughs> Yan mga hunters, ang tamis. Yung maasim lang. <laughs> Yan, meron pa dito. Ito. Oh. Hindi talaga pagpumunga sa kuwang mangga. Ito dito. Yan oh. Oh.
Wow!
Hunters oh. No, sarap no. So yun mga hunters no, oh, daming bunga ng aming mangga. Nabili namin ng 1.5 million bot-bot. <laughs> So yun mga hunters no, maraming salamat. Nandito lang. Mangga tayo, magkain tayo ng mangga. So, mga hunters, ito yung mangga na nakuha namin mga hunters oh. Kain tayo ng kuan, manggang apple. Mga panitan. Mukbang mangga.
Pasukal niya.
Meron tayong asin.
Maasim, kasing asim mo.
Yun lang mga hunters, no? Maraming salamat. <clears throat> Nandito lang tayo. Huwag kalimutan share, like, and subscribe sa aming YouTube channel at Facebook page, The Boy's Hunter. Yun. Thank you.